Maglalakad tayo for today's video. So tara, lakad na tayo.
Ayan guys, tutur po namin kayo dito sa aming subdivision.
So dito guys. So guys, eto wala pa pong nakatira dyan.
Kasi,
Pero dito pa siya dyan, may nakatira na.
ayan guys.
So yeah.
So, open po itong subdivision Monday to Sunday para po sa site viewing. Ayan. Ito po yung ano namin, yung clubhouse. Ginagawa pa lang po siya. Parang ano siya eh, basketball court, baseball court. Ayan.
Saka guys, ito po yung main street.
Tapos, sa banda po doon, yung pinaka-clubhouse and then the swimming pool. Ayan. Tapos po, papakita ko po sa inyo yung ano, yung house model ng Azalea and then Dahlia. Medyo doon po siya sa gawi doon. Ayan. So, ito na po. Ayan po yung mga finish. Diba? Madami kang pwedeng gawin dito sa bahay na to. Sobrang luwang po kasi siya. Ayan. Pag binili niyo po siya, diba kinuha niyo po ano, livable. So, ganyan lang po siya. Ayan, livable po siya. Ikaw na magpapalagay ng tiles, ng design, and everything. Ayan. Tapos, ito po yung pinaka vacant niya. Karugtong pa po siya. Pwede siyang gawing extension kung gusto niyo po. Like for example, yung sa house na yun, ginawa niyang extension yung vacant niya.
Sorry guys, nawala ako.
Ayan.
Sorry guys, nawala ako. So ayan guys, yung ano, clubhouse.
Ayan, yung clubhouse. And then yung swimming pool, malapit na po siyang matapos.
So, tara, tingnan natin. Guys, tingnan natin pool.
Kung gusto niyo po talaga sa tahimik na lugar, bagay na bagay po sa'yo dito. Hindi naman siya ganun kalayo sa city. Nasa 20 minutes lang po, nasa city ka na. Makakapunta ka na po ng SM Cabanatuan. Ayan. So, ayan po yung swimming pool. Ginagawa pa po. Pero may tubig na siya. Ayan, di po ba? So, ayan po yung clubhouse. Pwede mo siyang gamitin pag may mga birthday. Basta po, 10, ano ka dito, residence ka sa loob ng subdivision. Libre na po gumamit ng clubhouse.
Guys, gawa na pala guys yung club.
Ayan. So, ayan, ito po yung swimming pool. Ayan.
Hawakan na kaya natin.
Medyo malaki din siya.
Pwede ba natin hawakan yung water? Bakit?
Ayan. Under construction pa din po siya. Ayan. So, pinapaganda lang.
So guys, ba't green na water?
Ayan. Ayan, di ba?
Saka guys, sigurado, sigurado, mainit guys ang tubig niyan kasi naging parang sunny ngayon. So guys, yan. May maliit po siyang
Ito po, yung dalawang house po na to. Itong dalawang house. Ayan, yung dalawang house na luma. Sila po yung dating model, nung iba pa po yung developer niyan. Dos Palmas pa siya dati. And then ngayon, bago na po yung developer, yung ServQuest. Ito na po yung kanyang mga model house. Ayan. Azalea and then Dahlia. Yung sa Azalea, 120 square meters po siya. And then, 35, 70 floor area up and down na po siya. Then, yung Dahlia po, 120 square meter din. And then, yung floor area niya is 50.
Tara guys, baba. Ayun.
Ayan.
To be safe, kailangan natin ano. So tara, baba.
Oops.
Guys, pinapawisan na. Pinapawisan na po ako.
Ayan. Yung bahay po namin dun po sa may motor po na, tabi po na may bakod. Hindi pa po siya nalalagyan ng extension kasi kailangan pa po natin mag-ipon. Ayan.
Roar.
So, ayan guys. PM lang po kayo sa akin kung gusto niyo pong tingnan yung mga unit.
Roar.
May mga available unit po para sa mga gustong bumisita. Meron po tayong model house ng Dahlia and Azalea. Thank you guys.